Ah, ayan siya guys. Naglibot kami. Ayan oh. Iniwan ako ng kasama ko. Yung dalawa oh. Dalawang ano, mga dilag-dilag. Nihingal ako. Ano ba yan? Ano bang prutas to? Hiningal ako. Ano ba yan? Ang layo ng nilakad namin. Ayun oh. Layo. Ako. Yan siya guys. Malilim siya dito oh. Ah, buyag-buyag. Para buyag-buyag la. Oh, ganda oh. Maganda siya guys. Ayan. Mm. Diba? Yan, buyag la. May ano siya, payag. Alam ko kung anong ano dyan. Pati dito oh. Para saan kaya to? Ayan siya guys oh. Ayan. Para saan kaya yan? Oh. Ayan siya oh. Ayan. Oh, siguro pwede yan dyan matulog. No? May portahan hiya?
May da. May da lagi.
Daw, makiusyoso daw kita.
Adilot nga di ko ano di
Hindi kitaon ta. May lubi oh.
Pero mo lubi oh.
Mm, may lubi.
Panhato.
Ah. Yan pala siya guys. Ayan. Mm. Tapos meron pa dito. Ang dami. Pwede pala dito matulog. Ayan oh. Ang dami. Pwede pala dito matulog. Ay, pwede pala dito matulog, no? Pwede pala dito matulog. Kitaan na gud may balay. Diba? Ito, ang ganda oh. Wow. Ganda siya. Yan, nilibot ko na kayo ha. Ayan. Meron pa doon. Doon banda, doon tayo sa dulo. Oh. Ito na yung pinakadulo ng ano guys, isla. No? Gamay laya na isla, no? No? Gamay laya kay na.
Camotes Island mo sa gihap.
Oo. Da, daghan. Lubi oh. May mga lubi. Mm, may mga lubi. Eh, ulit ta nagkulasian. <laughs> Oh. Oh, tingnan nyo guys, oh. Ayan.
<laughs> Manit ako.
Oh, di ba? Oh. Ang dami. Oh. Libot ko kayo dito sa Kalanggaman. Ayan. Yung hindi pa nakapunta dito, ayan na, oh. Libot ko kayo dyan. Ayan, oh. Diba? Pasensya na kayo guys kasi pasmado yung ano, kamay ng videographer. Kaya may medyo may ano, pakurog-kurog. <laughs> May pakurog-kurog pa. Oh, ayan siya guys, oh. Diba? Mm.
Ano malubi na, mabak na lang.
Mm.
Mo sa man naringatis kan.
Doon tayo sa dulo.
Ano kita?
Oh, kitaan na good. Mm. Yan ang mga kasama ko guys.
Malubi.
Ayan na. Tingnan nyo guys, ang ganda oh. Ito na yung pinakadulo, pero ang daming ano nyog oh. Iuwi ko na kaya to sa amin. <laughs> Wala kaming nyog eh. Panggata ba? Panggata. Dito wala. Ayun pa oh, dami. Wow. Ang daming nyog. Ayan siya guys. Oh, di ba? Nilibot ko na kayo. Ikot, ikot. <laughs> Ikot lang tayo dito. Ito na yung pinakadulo. Ah, meron pa pala dito. Sand, ano? Meron pa pala dun. Ayun oh. Ayan. Oh, di ba? Mm. Oh.
Saan ba magdayo nga yun?
Ito yung ano.
May saan ba magdayo dito?
Mm-mm. Bawal lang dito maligo banda guys. Kasi maano yung agos daw. Malakas yung agos. Kaya hindi pwede maligo dito banda. Ayan dyan.
Nandun na again.
Makusog. Ha?
Nandito na agi.
Tidak.
Para igdanan.
Wala hagdanan. Madal ka dito. Oh, ito na guys. So, ayan. Ayan. Ay, ano ko kayo dito. Ayan, oh, ganda, di ba?
Mo sa sandbar dito eh. Kay labi na may mga bato uto.
Di ba? Oh. Ito na yung pinakadulo, guys. Yan siya. Ah.
Yun ang pira to.
Ito na yung pinakadulo ng isla. Ayan. Kanina yung pinaka ano yung bungad, yung pinag ano namin ng picture. Meron din pala dito ganyan, no? Ah. Dami.
Di naman mga sila mga barbecue.
So, dito lang ha. Hanggang dito na lang tayo guys. Bye-bye.